Guys, testingin natin tong kung gumana tong mga ito nga pala guys, malaki tong battery. Hindi, twenty-four volts ata to. Hindi ko lang alam kung kakayanin ito kasi ito twelve volts lang yung ginawa natin na ano. Ilagay ko muna to sa ano niya. Tapos testingin natin yung kung okay siya. Ilalagay ko lang to dito, ground at saka dito sa positive yung isa. Ito.
Ito guys yung four D na battery.
Mainit. Parang bagong karga. Mataas ang voltahe nito guys. Ko lang alam kung kakayanin ito kasi twelve volts lang to eh. Try natin. Tapos ito, saksak natin tong charger bago natin ilagay yung ano, positive <coughs> dito sa tablet. Tignan natin kung mag-charge siya. Yan. Tapos ito, ididikit ko lang konti. Tingnan niyo yung cellphone. Wala. twelve volts lang kasi ito guys. Baka hindi kaya nitong ano na to. Try natin. Ayun. Ayun o. Magcha-charge siya. Lagay natin. Ayan.
Hmm. Nagcha-charge. Hmm. Itong ilaw, tanggalin muna natin. Tapos yung itong ilaw, tumahaba yung ano nito, wire. Saksak natin to. Gumana. Sidikit ko to dito. Ayan o. Hmm. Ayos. Gumana o. Pwede okay talaga guys. Testing natin yung mahabang wire. Ito ang mahabang wire na to. Tapos yung saksakan nitong isa, kung kaya yung dalawa. Dito, dalawang saksakan. Tanggalin natin to. Mahaba. Isaksak natin yung isang ito. Kung kaya yung dalawang, dito natin isaksak to kabila. Ayan, saksak na. Tapos isaksak natin itong isa dito, tablet sa isa. Tapos itong ilaw dito rin sa kabila. Yan. Yung dulo nito guys na mahaba, ito yung nakasaksak dito. Tapos yung isang dulo, ito yung saksakan. Papunta naman sa ilaw. Tapos ano. Ngayon, testing natin, idikit natin ito dito sa battery. Ayan. Hmm. Parehas nagagana. Oh. Oh, nagcha-charge siya. Oh. Tinatanggal ko guys. Oh. Hmm. Very good. Kasi ito, nagcha-charge din siya. Ito. Tingnan nyo ah. Oh. Pag umilaw siya dyan.
Charger. Haba na ng wire nito guys. Isipin mo yung wire niya, no? Tapos yun. Hmm. Tapos yung wire din nitong isa na itim, punta rin dito sa ilaw. Pag run out, pwede magagamit talaga. Hmm. Hmm, recharge na siya. Very good.